Nagluto na si Idol. Luto pala kami ngayon ng ah, pancit canton, guys. Ito yung panglahok namin, oh. Atay ng manok at saka balon-balunan, carrots, bell pepper, ay mga sangkap namin lahat. Yan. Simula na ang nagluto. Bawang sibuyas muna yung una. Ito yung lutuin namin na pancit canton, isang kilo. One kilo. Ito yung repolyo namin. O, di ba? Una yung balon-balunan. Lagyan ng paminta. Itong version ng pagluto ng pancit canton, guys, ay ito yung gusto ko na luto. Yung medyo masabaw-sabaw. Ayan, halo-haloin ng halo-haloin. Hanggang medyo maluto kaunti. Tapos isunod na yung atay, ano. Ayan, sunod na yung atay. Ah, ilagay na pala yung carrots.
Ito, kulo na.
Hmm. Ito pala yung sabaw namin dyan sa, ano, sa pansit, yung pinakulong tubig. Yan. Yan, ilalagay na yung magic sarap. Haluin ang haluin. Ilagay na ang repolyo. Medyo madami lang siya tingnan, pero pag naluto yan, huhupa din yan. Balik kaunti na lang yan mamaya. Ganun ang diskarte sa paghalo dyan, oh. Pangmalupitang halo. Ilagay na natin ang oyster sauce. Yan ang nagpapalasa talaga dyan. Ilagay na rin ang soy sauce. Ayan. Tingnan niyo lang kung paano kami magluto.
Pansit.
Ayan.
Chili.
Ito na yung bell pepper. O, halo-haloin. Maganda tong ganitong version na pagluto. Lutuin mo muna lahat ng gulay. Kasama na yung balon-balunan. At saka atay. So ngayon, tatanggalin natin muna yung gulay. Ayan.
Malalamog kasi yan kapag hindi tinatanggal habang nagpapakulo ng tubig. Nandyan pa yung kaunting sabaw, tapos dagdagan na lang niya ng mainit na tubig. Yung pinakulo nating tubig. Mabilis kasi pag ganito yung ginawa mo, pagkuluin mo ng tubig. Ayan, di ba? Kaysa magantay ka pa ng kumulo yung tubig. Kulong-kulo na. Ayan. O, di ba? Diretso kulo. Tapos dito na tayo magdagdag ng Knorr cubes. Isa lang. Tamang-tama yan sa isang kilo. Tapos dagdagan pa natin ng oyster sauce. Yan ang bida ng pancit canton. Saka konti pang magic sarap. Siyempre, kailangan mo ubusin yung magic sarap kasi isang kilo to eh. O, lahat, di ba, dinagdag dito sa mainit na tubig. O, di ba? Ito ang pinakamasarap na luto ng pancit canton. Ganitong version.
Tumimik ka, naglalakad ano?
O, ilagay na natin yung isang sakong pancit canton. Ayan.
Andito pala yung ano eh. Sa bayan mo tayo eh.
Sakto lang talaga yan sa tubig niya. Ay mga master, hinalo-halo na ni Master Chef. Shout out kay Master Chef June. Pagod pagaling trabaho yan, ha? Pinapaluto niyo pa, no? Ayan, nagantay lang tayo ng medyo maluto sa konti. Saka natin ilagay yung gulay. Sa final na, final. Ayan, malapit na maluto.
Lagayan ng
Medyo maputi-puti pa, kulang pa yan. Kapag medyo dilaw na talaga yan, lahat, ayan, parang wala nang puti yan. Luto na yan. Dinagdagan lang kaunting toyo kasi kulang yung alat niya. So ayan, ilalagay na yung gulay. Ayan, di ba?
Dito, doon sa garahe o dito na?
Ibig sabihin nito ay malapit na talaga siyang maluto lahat. So, antayin lang natin ng ilang minuto pa. Ayan guys, oh, malapit na talaga matapos to. Antayin lang natin ng mga ilang minuto na lang.
So ayan guys, sabi ni Chef Cook, okay na daw, luto na.
Mahirap yan maliit.
Ayan, yan ang gusto ko ng luto sa pancit canton, may sabaw-sabaw pa. Ayan, so sibuga na guys!
Nahihirapan siya. Huwag mo nang ano,
Kain na
Ayan.
ano yun.
tayo yan mamaya.
Patay na ang apoy.
Talaga yan mamaya.
Alright!
Sabaw.
Let's eat! So ayan guys, tayo ang unang titikim. Medyo mainit pa. Kain guys, kain!
Anak ng plato ako. Eh, isang ano na to.
Mmm!
<laughs>
Yummy!
Grabe yan ah. Oh, yung ibang plato eh.
Ito, plato.
Walang na ano na.
Mmm!
Ito, balik.
Mmm!
Hindi na ito ba eh?
No, ano pala yung sili?
Galing talaga magluto ni Chef Cook. Shout out Idol Jun.
Engineer na chip cook pa.
Engineer na, Chef Cook pa daw. Mm.
Mangingisda pa. Dami ito sir.
Mm. Yan si Chef Cook guys. <laughs>